Alright.
Thank you, Boss K B.
Ang haba pala ng haba pala ng nana nana niya baka mamaya magkaroon ako ng nana dito, eh.
Alright, everyone in the <unintelligible> na mahaba yung lala. Yeah.
Yeah.
<chuckles> Kakanta daw ng dalawang kanta si Rosalinda, bakit ngayon ka lang, eh, magsa-start na kami.
Oh, sige, sige, come come on up. Yes, come on up. Ayan, si Rosalinda B. Ayan. Ayan, akyat ka ano Rosalinda, ayan.
Agad-agad akyat.
Sige, okey lang yan, okey lang yan, Rosalinda.
Ay, wow.
First time ko nga ano marinig yung boses ni Rosalinda, eh.
Oh, first Oo,
'Di ba?
Ah, first time mo.
ako din po.
Sumali yan sa
First time.
'Di ko pa siya narinig.
contest namin. Hindi niya
Ah.
Wow.
nakita yan, sobrang ganda niyan, promise.
Talaga?
Oo, 'di ko pa siya
Ako lang nakapag-open cam niyan
Sumali
nakikita.
<chuckles> sabi niya kasi, "'Di na ako sasali, si Karen lang talaga nakapa-open cam sa'kin." <laughs> Oo, bili dali.
Sumali siya sa
Ay, open cam.
Sumali siya, sumali siya boss. And right now, no other than ito na.
At saan saan ano yun? Singing contest yun?
Singing contest yung sinalihan din ng ano mo boss, yung Saan Mo Ako Nahanap. <chuckles> Oo. <chuckles> Ayan na siya, Rosalinda in the
Ah.
Ay, ito pala si Rosalinda ha, first time ko lang
house.
Shout out everyone!
makikita 'to.
Ngayon lang yung
Ayan.
Open cam.
break time ko, ha?
Oo, first time ko makita ka at marinig ko yung boses mo 'no.
Open cam po.
Yay! Nakaakyat na ako dito.
Hindi talaga yan mag-o-open cam guys. Yun lang talaga last time mag-o-open cam yan.
Hindi, mag-o-open yan, mag-o-open yan.
Maglaro lang kayo dyan at ako'y kakanta lang.
Ah, mag-o
Kahit five seconds lang po.
Maglaro kayo dyan.
<chuckles> Hala bel
Shout out everyone and I love you all.
Hala.
Let's go and hear it for
Break time ko, Kuya K B, ha?
Ay, grabe naman ang aming Sis Rosalinda.
Ayan.
Welcome sa aming panel.
Yay!
Oo.
Nga
Walang
But-but lang to,
pala
ilang kanta
but-but.
'yan, nga pala guys.
niyan, ha.
Mabilisan lang to, guys.
Ayan, alright. Go.
Nagnanakaw ako ng oras ko.
'Wag masyadong bilisan, okey lang yan.
Side side na. Pag ako'y binibiro mo ang lahat ng yan sa akin totoo, mga titig mo ay tumutunaw sa puso ko. Pag ako'y nasa tabi mo ay kay buka ng kaba sa dibdib ko. Ang hiling ko lang, sana'y malaman na ang puso ko'y sawa na sa biruan. Bakit di na lang totohanin ng lahat? Ang kailangan ko'y paglinga.
Dahil habang tumatagal ay lalo ko natututunang magmahal. Baka masaktan lang. Pag ako'y nasa tabi mo ay kay lakas ng kaba sa dibdib ko. Ang hiling ko lang, sana'y malaman na ang puso ko'y tangwa na sa biruan. Bakit di na lang tutuhanin ang lahat? Ang kailangan ko'y paglingap. Dahil habang tumatagal ay lalo ko natututunang magmahal. Baka masaktan lang, baka, baka lang. Umaasa sa'yo ang puso't damdamin. Pangarap ko ay mapansin. Bakit di na lang tutuhanin ang lahat? Ang kailangan ko'y paglingap. Dahil habang tumatagal ay lalo kong natututunang magmahal. Bakit di na lang tutuhanin ang lahat? Ang kailangan ko'y paglingap. Dahil habang tumatagal ay lalo kong natututunang magmahal. Baka masaktan lang. Yay! Nakakit na ako. Thank you naman. Sa T V ko na ha. Habang break time pa.
Ready, go ahead. Oo, Tita Maya shoutout G!
Okay lang ba?
Shoutout G L. Go Rosalinda. Ay, more.
Last song, guys.
Thank you, ha.
Ang galing ni ano, Rosalinda B.
Sarap sana magwalwal, no?
Yes.
Kaso oras ng trabaho, guys.
Global Karaoke T V.
Shout out sa mga nasa baba. Tensya na ha. Adik talaga ako, guys. Adik ako sa totoong buhay. Uy, J S!
Paano na ako kung iiwanan mo? Nasanay na ako lagi sa tabi mo, hindi ko na matatanggap. Mahal, asahan mo, ang puso ko'y sa'yo. Hindi ka na mag-iisa, mundo may magunaw na. Ano bang sabihin sa atin ng iba? Ika'y akin, ako'y sa'yo, pag-ibig ay hindi magbabago. Habang buhay, ikaw lang at ako. Sa dulo ng walang hanggan, mula ngayon kailanman, at lagi mong isipin, ikaw lang at ako, mahal ko. Kung mayroong hadlang, laging panghawakan, pangako na wagas, hindi kumukupas tayo hanggang wakas. Ika'y akin, ako'y sa'yo, pag-ibig ay hindi magbabago. Habang buhay, ikaw lang at ako. Sa dulo ng walang hanggan, mula ngayon kailanman, at lagi mong isipin, ikaw lang at ako, mahal ko. Lumipas man ang panahon, tumanda man ating taon, mahal kita, wala nang iba pa. Oh, ika'y akin, ako'y sa'yo, pag-ibig ay hindi magbabago. Habang buhay, ikaw lang at ako.
Sa dulo ng walang hanggan, mula ngayon at kailanman, at lagi mong isipin, ikaw lang at ako, ika'y akin, ako'y sa'yo. Pag-ibig ay hindi magbabago, habang buhay, ikaw lang at ako. Sa dulo ng walang hanggan, mula ngayon at kailanman, at lagi mong isipin, ikaw lang at ako. Mahal ko. Hey! Thank you so much.
Ooh.
Galing naman.
Thank you, Rosalinda. That is my Rosalinda there.
Rosalinda B, 'yan galing naman niyan, mhm.
Yay!
Your
Natupad na yung pangarap ko,
Yes, ang galing naman ng
first time na
makaakyat
aming Ate Rosalinda.
Yung first time mo umakyat na hindi
sa uulitin.
Oo.
Yes.
contest. First time umakyat sa live ko.
Break time ko guys, ha? Kaya sinasamantala.
Hey, yo. Thank you, Rosalinda.
Ayan, salamat naman, yes.
Bye-bye! Bye everyone!
Yes, thank you.
Bye.
Enjoy! Good luck!
Thank you po.
O sali ka sa ano.
Kuya K B, bye-bye!
And thank you ha, ayan.
Thank
Akyat ka lang 'pag may live kami, 'yan 'pag available ka akyat
Ingat, ingat.
Oo, everyday naman 'yan.
ka lang anytime ha.
Mon
Yes.
Yeah. Sige, sige.
Monday to Saturday.
Gusto ko yan.
Yes, thank you.
Alright, and bonggang shoutout din sa ating mga tao nandiyan sa baba.